So karon, mga guys, magkilay ko. So kani akong kilay, wa pa na siya. Ang pag-shade nako depende sa akong gusto. So basin ganahan mo. So watch this. Zoom in. Ano siya. Based yan sa gusto ko. Magkaiba kasi tayo ng shading, di ba? Yan. So, next step is ibabrush mo siya. Ayaw ko din masyadong makapal kasi light brown kasi yung ginagamit ko. Ayaw ko din yung black na kilay. Parang napaka old fashion kasi ng black. Tapos pag may excess, kamay na lang. So guys, ganyan ako magkilay, guys. Ikaw, paano ka magkilay? Same pa din gawin mo sa kabila. Straight mo dyan siya dyan. Point dyan, yan. Tapos ibabaw. Kaya dapat di ka lalagpas dun sa point mo, ha. Yan. Tapos, babrush mo lang siya. Yan. Brush mo siya. Kilay is life man. Pero ako guys, magkikilay ako tuwing lalabas. Bawal ako magkilay dito sa loob. Baka ma-demolish pa tayo. Ayan, diba? Pag gusto mo pang mas medyo makapal, dagdagan mo lang siya. Pero yung dagdag mo, huwag masyado ha. Huwag mo siyang gawin. Ganun, diba? Ganyan lang ka-easy ang magkilay. Diba? That's it. Sana may natutunan kayo. Hindi man siya perfect, pero sa akin, okay din siya. O, diba? Thank you for watching.